Disclaimer, ang video na ito ay base lamang sa personal kong kaalaman at experience, ngunit hindi po ako eksperto sa larangang ito. Hangad lamang ng video na ito ay makabahagi ng kaalaman sa iba.
Good morning mga katambayan. Kamusta? Kamusta? Okay, ang, ang video natin ngayon ay about sa power bank na nabili natin online. At eto, ayan. Buksan na natin yung parcel at yan, yung kanyang packaging ay <laughs> yan, yan lang talaga yung na-receive kong packaging. Pero okay naman dahil wala naman siyang problema. So, bali, habang ginagawa ko tong video na to, ay na-test ko na ang product natin. So, dinadab ko na lang siya. At ayan, kung makikita nyo, yan, pwedeng mag-charge sa iPhone, yung wireless niya. Pwede siyang gamitin doon. Kaya niyang mag-hold ng twenty-one pieces eighteen six fifty battery. Ayan. Alright. Kung mapapansin nyo guys, na may mga battery tayo dyan sa gilid. Yan yung mga sobra natin noong nakaraang mga projects natin. Yan. Kung mapapansin nyo guys, yung tinuturo ko, yan yung ano, mga output ng mga charger or natin. Ayan yung orange, syempre, yan yung three amps. Yung blue green, yan yung two amps output charger na pwede natin sa cellphone. Ayan. Yung mga ano, may mga type C at ano yan, Android output. And mapapansin nyo guys, ayan yung ano, yung kanyang holder. Ano siya, um, pang eighteen six fifty flathead siya. Hindi siya pwede dun sa may ano, yung pointed head ba yon? Mm-mm, yan, yun talaga yung nakadesign para dyan. Yan, tingnan nyo lang yung ano nakasulat dyan, kung malinaw ba sa inyo. Ayan. Yan naman yung ano niya, eh, seventy-two thousand M A H capacity guys. <laughs> Pero yung battery natin, pag tinotal ko yan, ay nasa sixty-three ba yun? sixty-three kasi bawat isa kasing battery na available ngayon sa akin ay three thousand M A H ang isa niyan. Ayan. Tested naman na yan, ah, matagal na yan din sa akin ma at hindi pa hindi bumababa yung voltage, kaya good, hindi siya sira. Ayan. Ah, meron pa akong tira nito. Meron pa akong mga tira nito. Ilalagay ko na lang sa link below yan. Yung mga battery na yan, yan. Binebenta ko yan. <laughs> Seller ako niyan. Meron ako. Yung iba kasi minsan mabababa ang nakukuha kong capacity kaya ano, bihira lang ako makakuha ng ganyang katataas na battery.
Kaya yung mga yan, matatagal na sa akin yan. Hindi ko lang ano, hindi ko lang nagagamit kasi may baka may paglaanan ako. Kaya ito. Ayan, sa power bank na yan. Good. Alright. Dito dyan nga sa video na yan, zero percent siya. Pero yung dapat nasa ninety plus na yung kanyang percent, ninety percent. Kasi four volts lahat yan eh. four volts lahat yung battery ko dyan. Pero dapat nasa ninety percent ang nasa power bank na pinapakita sa L C D. Yan. Lagay muna natin lahat yung ano, yung battery sa power bank para matest natin kung goods. Kasi baka defect, kaya ano, kaya ayan, zero percent pa rin. Kahit na lagay ko na lahat ng battery, ganun pa rin. Akala ko nung una talaga sira kasi ano eh, kaya ako nilagay lahat ng battery para makita ko kung, kung dahil doon kaya zero percent. And isa pang ano, tinest ko, i-charge ko siya, syempre. Kung ganun pa rin talaga siya, edi defective. Nun, yan, lumabas siya ninety-two percent. So, ibig sabihin, oo, kailangan mo lang siyang ikabit sa power charger o power, power supply o ano, charger mo na ano. Ayan, good naman. ninety-two percent, diba? Sabi ko nga sa inyo, dapat nasa ninety percent kasi nasa four volts lahat ng battery nating available. Malinaw yan guys, yung ilaw niyan. Mm-mm. Hindi ko lang na ano. Pero na-test ko guys, solid, makunat talaga siya. Kasi nga, ang taas ng kanyang capacity. Ayan. Isa pa sa akin na gusto ko sa power bank na to, ayan o, easy to, ano, to remove the cover. Ini-slide lang siya. Hindi, unlike dun sa nabili ko dati na power bank, eh, ang hirap tanggalin ng cover niya. Ako sakaling papalitan ko ng ano, ng battery, eh, nahihirapan akong magtanggal. Dito, solid. Solid to. Recommended. Ito, recommended ko na rin to. Hindi ako affiliate nito or wala akong kin- connection sa seller nito. Pero, Suggested ko yung power bank na to kung gusto nyong sarili nyong gawa para talagang sure kayo na makunat yung ano nyo, power bank nyo at di kayo maloloko. Eto, kahit wala siyang brand, solid. Ayan, tinest ko na rin yung iPhone para sa ano, sa kanyang wireless. Ayan, wala akong iPhone eh, kaya iPhone ni Missus yan. <laughs> Alright, working din naman siya. Working din naman yung kanyang wireless para sa iPhone. Ayan, pero so yun lang guys, thank you. Thanks sa panonood at suporta. Guys, thank you. God bless. Ingat kayo palagi. Bye-bye.